Ayan guys, oh. Mga bagsak presyo. Ito, fifty na lang mga kable, oh. Ayan, nakapili. Nakapili ang person guys, oh. Ayan, nakapili. Dami pa dito. Mga bagsak presyo. Ito, fifty na lang, oh. Pero na napipilian pa guys, oh. Yung bagong bili natin na cable sa preno na makapal. Ito kasi yung dati na in-order sa online na cable dito sa pang e-bike. Yan, manipis guys, kaya mabilis maputol. Kaya ito yung ipapalit natin. Ayan guys, oh. Marami papalit natin guys. Ayan. Mga sira-sira na guys yan guys. Guys, magkakabit tayo ng cable ng preno. Ayan, isa din dito. Ito napalitan na natin guys. Palitan na natin. Hindi na natin na video. Palitan na natin. Ayan. Bago na to. Kasi yung pang e-bike na cable manipis. Kaya yan, pinalitan na natin kasi napuputol agad. Ayan na. Ayan guys, oh. Bago na yan. Bago na yung kabit natin na cable. Ayan na. Ito yung pang motor na yung binili natin. Ito yung pang motor. Kabili tayo doon guys. Manipis kasi yung dito sa pang e-bike. Ayan guys, oh. Cable ng pang e-bike manipis. Ayan. Bilis masiputol. Manipis lang yung dito niya guys, oh. Manipis lang guys kaysa dito. Yan. Okay na siya ito. Okay na yung preno niya. Ayan, oh. Hanggang dyan lang, oh. Oh, lakas. Oh, di ba? Hindi hindi pa sagad, oh.